So what's up guys, isang mapagpala pong araw sa ating lahat ano. Nais ko lang pong i-share itong video ito sa isang nabidyohan ko pong bata ano. Na-inspire lang po ako kasi sa sobrang sipag po niya. Kaya po ako namangha, nais ko pong i-upload itong video ito ano. Para po ito po ay isang inspirasyon lamang para sa mga kabataan na minsan hindi marunong tumulong sa magulang. Ito pong mapapanood nyo ito, ay ito po talaga ay nakakamangha ano. Sa hirap nga po talaga ng buhay ay walang imposible ano na tumulong ka sa isang magulang ano. Napakasipag po niya at talaga namang ako po'y namangha na kaya po siya ay nakuha ko ng video. Kung pwede nga po ito ay pwede na sa ilagay sa KMJS ano po. Pero hanggang dito lang guys at atin na pong sabay-sabay panoorin ang video ito. So what's up guys at hanggang dito na lang. Bye. So guys, yan, may nagtitinda po rito ano, pipino no, yung dalawang bata no. Yan oh. Ang kanyang tinda ay pipino. Yan guys. Tatawagin po natin at bibilhan po natin siya ng pipino ano sa pagmimerindahin po natin. Utang. Yan guys oh. Pinalapit ko po yung dalawang magkapatid kasi nagtitinda siya ng pipino. Yan oh. Mamaya ka na tawid ah, may sasakyan. Oh, kasi pag buo guys ng mga yung dalawang batang yan ano. Parang nakakabilib ba naman guys. Mamaya, may sasakyan ba?
Oh, tawid, tawid. Tawid, tawid.
Ayan na, ayan na.
Kwek, kwek nga po.
Ito na guys, ano tinda mo, Pugi? Yan, pipino. Taga rito ba siya? Taga rito. Taga Lumot. Yan, Lumot Cavinti po ano. Yan, kasi pagsipag po ng dalawang magkapatid ano. Yan oh. Anong pangalan mo, Nini?
Kuya, ano yan?
Ha? Pangalan mo? Yan, Gian po daw.
Kuya, ano yan? Nagtitinda magkapatid.
Oo.
Sino kasama?
Eh, sila lang po ang magkasama.
Toto, magkano ang ano mo, pipino? 40.
40. Yan po guys, napakarami po ng kanyang pipino ano.
Ay, kahit yung aking ano, yung aking kasama binili na.
Oo. Bibili po siya ng pipino tapos pamerindahin po natin ano. Yan. Saglit lang guys ha. So na guys, Totoy ah. Yan. Ito po yung masisipag ng mga bata no. Tagalumot kayo, lumot? Ah, luwal yan, luwal. <laughs> Yan, dito pala sa taga Cavinti ano, Cavinti Laguna. Ay, ba't man kasama-kasama mo yung si baby? Ha, yan, merinda muna kayo ha. Yan. Pamimerindahin ko kayo kasi kayo masisipag. Yan.
Tapos, yung pipino mo, 40 ano? Ayan, babayaran ko po siya sa pipino ano. Kasi yung po yung tinda niya, pipino. Bumili po ako ng 1 kilo guys para magamit ako. Yan. Gagawin ko ng 15 pipino mo ha. Yan guys. Kaya lang kayo diyan at enjoy lang. Yung aso. <laughs> Hey! Psst! Para si Maso. Itong kapatid mo, mong pababayaan ha. Ha? Sige, kain lang nini. Ay, ni. Ni, ubos na yan. Ubos na. Alam mo ha, saludo ako sa iyo kasi ang sipag mo ha. Kasi batang-bata mo pa talagang naghahanap buhay ano. Anong gawa ng mama mo?
Nagmagandang nagdidilig po ng
Ah, nagdidilig ng mga halaman guys ano. Kasi pagsipag po naman yung mga dalawang batang ito ano.
Alam nyo ba ganito ang lasa ng water to ng ano, ng
Taga saan kayo?
Pabos na po ang pipino ni ate, ani kuya. Yan oh.
Taga saan kayo? Tagaluwal.
Yan. Sobrang sipag. Yan may taong determinasyon sa buhay. Hi muna, bebe, hi.
Ay, ikaw pa rin na may alaga niya sa kapatid mo.
Oh, hi.
Habang nagtitinda ka.
Ano po sa mama lang po siya?
Ay, nasaan ang mama mo? Oh.
Bigyan mo na.
Ayan po, pinakayaw na po ni ate yung pipino ni Tutoy. Ano.
Kadiri ka
Pinakayaw na po yung tatlo kasi kinuha ko na po yung isa. Yan po si Madam. Yan, si Donya. Maraming maraming po salamat, Madam, sa pagpakyaw mo ng paninda ni Tutoy. Ano, ang dalawang masipag na bata.
Baka ito,
Uwi na kayo pagkatapos ha. Yan, ngiti nga si Bebe, ngiti-ngiti si Bebe. Oh. Ubusin mo na yun ha. Ubusin mo ha. Yan, sige. Okay lang ba ako ipopost ko to? Ha? Sige ha.
baka walang consent ang ina.
Enjoy lang kayo ha. Oh.
Baka ikay madala ng DSWD.
Yan, palis na po sila guys, ano? Ah, ano? Nabusog ka ba ni? Nabusog? Ha? Nabusog ba ikaw sa binigay ko merienda sa inyo? Prepare tayo. Yan. Ingat kayo ha, sa pag-uwi ha. Ah. Ingat ha. May sasakyan. Yan guys, talagang sobrang sipag po itong dalawang ito ano. Bilib na bilib ako guys dito sa dalawang batang ito. Talagang napakasipag. Napakasipag po ng dalawang batang ito. Sinakay na po si Nini sa kariton. Yan o. Tinda po nila ay pipino. 40 kilo. Yan. Ubos na po ang kanyang pipino kasi pinakayaw na po ni ate ano. Yan. Ingat ha. Yung kapatid mo kung pabayaan ha. Ingat. Baka may sasakyan. Bye-bye.